Abot na naman kami ng gabi.
Uy, uy, hindi ka magtakbo. Baka mamaya may biglang umandar.
Kami pauwi na. Saan na naman tayo sasakay nito?
Doon tayo ba?
Ayan. Saan? O tara, doon tayo. Let's go. Halika, dito tayo. Huwag naman yung punong-puno, mahirap sumakay. Ay, masikip.
Baby, may sasakyan!
Saan ba kami papunta? Doon tayo sa ano?
Hindi na, madama na.
Ayun, Kalina, no.
Puno.
Puno. Doon, tara, doon tayo sa dulo. Doon tayo sa dulo.
Hindi, mapuno siguro yan. Dito tayo na.
Hindi daw dyan, dito kami. Ganda na sasakyan nila sir and ma'am, oh. Ayan po yung ano, Davao Dock. Diyan kami galing. Lalakad kami dito. Anong oras na ba? May alas 7 na ba? Dito, Besh! Ganap muna kami ng masasakyan namin pauwi. Medyo malayo pa ang uuwian namin. Dito kami dadaan. Dami naghihintay ngayon ng ano. Dito tayo, Besh! Medyo unahan.
Bawal dyan na. Dito lang tayo na.
Ah, bawal daw dun. So, dito tayo.
Dyan.
Hihintay tayo ng masasakyan.
Yes, pwede pag ano. Ano dito na?
Ha?
No loading and unloading no.
Ah, oo. Saan tayo? Unahan tayo para ano. Makakarating kami ng ano. Anong lugar ba banda doon?
Yun o, may kalinan doon pa.
Halika dito, dali. Puno.
Ito lang tayo.
Puno-puno.
Ano dito?
Okay lang yan, talagang ganun. Labasan ng mga ano eh, sa school, ng mga nag-opisina. Kaya ngayon ay matraffic at punuan ng mga sasakyan. Doon tayo, ne.
Saan?
Banda doon. Baka hindi tayo parahan dito, baka bawal dito.
Baka tayo makatandukas yan.
<laughs> Baka daw umabot kami ng Roxas. O, diba? Andito kami. Eh di ano, nakapag ano, exercise tayo. Salamat nga pala doon sa mga nagko-comment. Sabi nila wag ko na daw i-promote ang Davao kasi ayaw nilang magpuntahan dito yung iba kasi dadami daw ang tao. Nakakaloka. Pero maraming salamat sa inyo. <laughs> Nakakatuwa kasi ano sila. May tawa naman sila. Ha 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 ha. Kaya nakakatuwa.
Ano ka?